Sa Japan, marami ang umaabot ng 80s at 90s na maliksi at magaan gumalaw, hindi dahil sa mamahaling gym, kundi dahil sa maliliit na ritual bago matulog. Kapag lampas 60 na, ang layunin sa gabi ay kalmahin ang nerbiyos, i-unlock ang naninigas na kasukasuan, at ayusin ang hiniga para mahimbing ang tulog at magising na magaan ang katawan. Sa video na ito, gagabayan kita sa 5 galaw na inspirasyon sa pang-araw-araw na light mobility ng mga Hapon. Simple, banayad, at pwedeng gawin sa kwarto sa loob ng 10 hanggang 15 minuto. Walang gamit, walang gym, katawan mo at banayad na hininga lang. Kung may iniindang karamdaman o bagong sakit, laging ipaalam sa iyong doktor at huwag pilitin ang anumang galaw na masakit. Bago magsimula, ihanda ang lugar. Isang tahimik na sulok, may upuang matatag o gilid ng kama at banayad na ilaw. Upong tuwid o tayong komportable, ipikit ang mata at mag-reset ng hininga. Inhale sa ilong habang bibilang ng 4, sandaling hawak ng 2 at exhale ng 6. 3 hanggang 5 ikot lang. Ang mahabang pagbuga ang preno ng katawan, dito bumabagal ang tibok at humuhupa ang kaba. Sa Hapon, inuuna ang pag-aayos ng hininga bago ang galaw, parang pagsasalansa ng libro bago mo isara ang kabinet. Kapag kalmado na ang dibdib, saka natin dahan-dahang gigisingin ang mga kasukasuan. Unang galaw ay para sa paa at bukong-bukong, ang ankle rain ng mga Hapon na parang maliliit na pagbuhos ng ulan sa paa. Maupo sa gilid ng kama, tuwid ang likod at isabit ang isang paa sa ere. I-flex ang daliri papunta sa'yo, saka itulak palayo. Dahan-dahang paikutin ng 10 beses pakanan at 10 paaliwa. Palit paa. Sa bawat ikot, isabay ang inhale sa pag-angat at exhale sa pag-ikot. Bakit ito mahalaga? Sa pag-edad, naninigas ang bukong-bukong, humihina ang pump na tumutulong ibalik ang dugo paakyat. Ang maliliit na ikot na ito ay parang manual na bomba, tulong sa sirkulasyon, bawas pulikat, at mas kaunting tuhod na mabigat paggising. Kung may arthritis, mas mabagal at mas maliit ng saklaw. Kung may varicose o madaling mamaga ang paa, ipahinga sa unan pagkatapos ng ikot para may kaunting elevation. Ikalawang galaw ang shin scuff slide, banayad na banat sa binte na gamit ang dingding. Tumayo sa harap ng pader na parang may halik ang ilong sa pagitan nyo. Isang hakbang paatras, kamay nakasampa sa pader. Itulak ang balakang paabante habang ang sakungan ay nakalapat sa sahig. Dapat may mararamdaman na banat sa likod ng binte o calf. Hawakan ng 4 na hinga. Inhale sa ilong, exhale ng mahaba, saka palit binte.
Pagkatapos ay bahagyang baluktutin ang tuhod at uulitin para maabot ang ibabang bahagi ng binti o soleus. Sa Hapon, inuuna nila ang guya bago matulog dahil dito madalas nagmumula ang gabi-gabi na pulikat. Ang banayad at mahabang hininga habang nakabanat ay signal sa katawan na pwede nang magpahinga.
Kung may natutunan ka sa videong ito, pakihit naman ang like at huwag din kalimutang mag-subscribe para updated ka sa bagong video ko.
Ikatlong galaw ay hip hinge bow, hango sa magalang na pagyuko ng mga Hapon pero gawing panglikod. Tumayo ng magkahiwalay ang paa sa lapad ng balikat, luhod malambot at palad sa ibabaw ng hita. Isipin mong may sinisipat na relo sa sahig sa tapat mo. Dahan-dahang igulong ang balakang paatras at yumuko mula sa bewang, hindi leeg, likod tuwid hanggang maramdaman ang banat sa hamstring at balakang. Hinga ng mabagal ng 3 hanggang 4 na ikot, saka dahan-dahang bumalik pataas na parang sinisilip ang pader sa harap. 5 ulit lang. Ang galaw na ito ay decompress ang ibabang likod, igising ang core nang hindi pinapapagod ang mga kalamnan at ikalma ang mga nerbiyos sa puson na kadalasang sanhi ng pabalik-balik na hirok. Sa matatagal na nakaupo buong araw, ang maliliit na alon na ito sa gabi ay parang oil change ng balakang at baywang. Ikalimang galaw ay shoulder scapula glide at neck melt para sa leeg at balikat, pinakamadaling tigasan sa edad na 60 plus. Umupo ng tuwid, ayusin ang baba na parang may sinusundot na sinulid papunta sa tuktok ng ulo. Iikot ang balikat paatras na malalaki ang bilog, 5 lang, sabay hinga. Saka i-glide pababa ang blades, isipin mong inilalagay mo sila sa bulsa sa likod. Pagkatapos, ilagay ang isang kamay sa gilid ng upuan para i-anchor at ang kabilang kamay ay mahinang ipatong sa sentido. Igiya ang ulo ng bahagyang nakatagilid, hindi hinila. Tatlong mahabang hinga, palit side. Isang maliit na oo at hindi na tango, parang kumakanta sa isip para paluwagin ang batok. Sa mga Hapon, ang ganitong mini-reset ng leeg at balikat bago matulog ay pampahina ng tension headache at para mas maganda ang postura pagbangon. Kapag naisagawa mo na ang 5 galaw, tapusin sa breath wrap. Humiga o umupo. Ipatong ang palad sa dibdib at tiyan. 5 ikot ng inhale 4, hold 2, exhale 6, pero sa huli, gawing exhale 8 kung kaya para tuluyang pindutin ang preno.
Isipin mong bawat pagbuga ay pagpatay ng ilaw ng mga kalamnan mula ulo hanggang daliri ng paa. Sa puntong ito, mas mababa na ang tibok, kalmado na ang balikat, at parang lumuwag ang bewang. Ito ang estado na gusto natin bago pumikit.
Before we continue, paki-comment sa ibaba kung saang probinsya kayo nanonood at ilan taon na po kayo. Para gawing ugali, magtakda ng oras ng pag-antok, hindi oras ng tulog. 30 minuto bago ang target mong tulog, simulan ang ritual. Patayin ang malalakas na ilaw, tanggalin ang screen, at simulan ang maikling hininga. 3 hanggang 5 minuto sa paa at bukong-bukong, 3 sa binti't guya, 3 sa hip hinge bow, 3 sa pelvic tide, at 3 sa balikat at leeg. Kung pagod na pagod, hatiin. Unang tatlong galaw lang ngayon, huling dalawa bukas. Ang mahalaga ay araw-araw. Sa loob ng 2 linggo, obserbahan, mas konti ba ang pulikat? Mas magaan ba ang pagbangon? Mas mahaba ba ang tulog ng hindi ginigising ng kirot? May ilang paalala para sa kaligtasan. Ang sakit ay signal. Kapag matalim ang kirot o may pamamanhid na umaabot hanggang paa o kamay, itigil at kumonsulta. Kung may high blood na hindi kontrolado, bigyang pansin ang mabagal na pag-angat at pag-upo para iwas hilo. Kung may osteoporotic fractures noon o severe arthritis, panatilihin ang saklaw ng galaw na komportable at gumamit ng upuan o barandilya. Huwag mag-stretch hanggang mapunit. Ang tamang banat ay komportableng kaba, hindi panginginig sa puwersa. Huwag ding uminom ng malalaking baso ng tubig pagkatapos, sips lang, para hindi puyat sa ihi. Kung gusto mong simulan bukas, ihanda ang maliit na checklist sa tabi ng kama. Hininga, bukong-bukong, binti, hip hinge, pelvic tide, balikat at leeg. Lagyan ng maliit na tuldok tuwing natapos mo. Sa dulo ng linggo, tingnan ang papel. Doon mo makikita kung bakit gumagaan ang katawan dahil hindi mo pinalampas ang maliliit na galaw. Sa Japan, naniniwala sila na ang araw-araw na banayad na kilos ang tunay na tanong sa katawan. Gagana pa ba tayo bukas? At ang katawan, kapag paulit-ulit mong pinaandar ng mahinahon, ay karaniwang sumasagot ng oo. Kung may natutunan ka, i-comment ang "gaan bago tulog" at isulat kung aling galaw ang una mong isasama ngayong gabi. I-share ito sa kaibigan o kapamilyang senior dahil minsan isang banayad na ritual lang ang pagitan ng puyat na gabi at payapang umaga. Huling paalala, ang gabay na ito ay pangkalahatan at hindi kapalit ng payo ng iyong doktor.
Pero sa limang galaw na ito, banayad, may hininga at tuloy-tuloy, madalas sumusunod ang himbing ng tulog at gaan ng hakbang kinabukasan.
Pakiclick lang ang video sa itaas para sa bagong kaalaman para sa iyo.